Eh, ganda-gandang morning, mga kasoy. Magpipitas na kami ni Parpar. Ayan, nagsiset up siya ng basket. Nalagay ni Parpar. Mahaba yan, mga kasoy. Yan. Ano yan? 1, 2, 3, 4, 5. Anim na greenhouse, mga kasoy. Kaya lang, kung maraming bunga, hindi namin kaya tapusin yan. Pakaway ka muna. Ayan, at kukuha na rin ako ng basket ko, mga kasoy. Naghanda na rin ako ng guantes. At ito ginagamit namin sa pagkakat. Ayan. Cutter. Parang cutter siya. Madali lang naman yun, ano, parang gunting. Kasi ito madali kaysa gunting gamitin natin, mga kasoy. Nagka-cut na si Parpar. Ayan, yung malaki na yan, eh. Malaki yung laki niya, mga kasoy. Ito kayo magka-cut na rin, mga kasoy. Hanggang dito muna, mga kasoy, ang ating vlog. Iwan ko muna kayo. Bye-bye!
50.
50, 50.
Ano? 50.
Ha?
50.
50, 50. 50. O, 40. Na? 50.
5.
50, no?
50.
Oh, 50.
13, 16, 19, 23, 26, 29, 33, 32, 35, 40, 38.
40. Ito, ini. Nakabilang ini, par.
41, 45.
50, 50.